Mga kababayan natin, nandito po tayo ngayon sa Singapore sa Shangri-La Dialogue kung saan nagmi-meeting ang mga defense ministers at saka mga chiefs of staff ng buong mundo.
Itong dalawang opisyal ng Pilipinas naghahamon talaga ng maging proxy war ang Pilipinas. Ang lakas ng loob nila hamunin ang China. Dahil ba sa backup ng Amerika, di ba matulad tayo sa Ukraine, babaon tayo sa utang? Dapat nga friendly tayo kasi kapitbahay natin bansa yan.
Consequences for the Indo-Pacific and the world. There's no reason to sugarcoat it. The threat China poses is real and it could be imminent. We hope not, but it certainly could be. We're not here to pressure other countries to embrace or adopt policies or ideologies. We're not here to preach to you about climate change or cultural issues. We're not here to impose our will on you. We are all sovereign nations. We should be able to choose the future we want to build. We respect you, your traditions, and your militaries. And we want to work with you where our shared interests align for peace and prosperity. Any attempt by Communist China to conquer Taiwan by force would result in devastating consequences for the Indo-Pacific and the world. There's no reason to sugarcoat it.
Underpinned by international law and sovereignty, and sovereign, big and small, have agency and also responsibilities to uphold the global economic and security order for our common benefit. This is why Singapore is committed to work with like-minded partners and weave a web of bilateral, plurilateral, multilateral networks for the common good.
Mga kababayan natin, nandito po tayo ngayon sa Singapore sa Shangri-La Dialogue kung saan nagmi-meeting ang mga defense ministers at saka mga chiefs of staff ng buong mundo. Eh, wala dito ang China. Ayaw nila magpunta. Ngunit may mga nagpapanggap na journalist na hinahabol kami ni CS. Si CS hindi sumagot sa tanong nila. Ako nakipagsagutan. Dahil ang tanong nila, pabalagbag. Tapos, ang narrative nila sa WeChat, baliktad na. Yan ang mga gawain ng China dito. May kumakalat kayo na video na ayaw sagutin ni Chief of Staff ang provocations sa South China Sea daw. Sa Jieshan Reef, hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun eh. Yan ay utos ng Peking, hindi Beijing ah, Peking. Yan ang tunay na pangalan ng China. At imbis na magpadala sila ng defense minister, nagpapadala sila ng mga bata na nagpapanggap na journalist na ahente ng intelligence nila na nagtatanong na balagbag tapos binabaliktad ang video. Eh ako, no ako tinanong, nakipagsagutan ako na matagal.
Dahil tinanong nila sa akin kung tayo daw ay proxy lang ng Amerika. Sabi ko, hindi tayo proxy. Natural Pilipino tayo eh. Pero sila magnanakaw ng teritoryo. Eh di, nagsagutan na kami nagsagutan, hindi pa nilalabas yun. Pero baka baliktarin na naman nila at ilabas. Eto si CS.
Kahapon hinarang ako at yun nga, pinipilit tayong tanungin. Pero dahil nagmamadali kami, papunta kami dun sa isang meeting natin, bilateral meeting. Hindi ko sinagot. But then later on, naglabas sila sa WeChat, binaliktad nila yung istorya na umiiwas daw tayo sa mga tanong nila about West Philippine Sea at yun nga ang paratang nila na tayo daw yung nag-infiltrate or nag-encroach, pumapasok dun sa teritoryo nila. So,
Kanina nakita ko itong mga bata na to, so kinawayan ko, hello mga agent ng MSS, hello, hindi na lumapit. Eh yun ang mga yan eh, hindi journalist yung mga yan. Kaya tama lang na iniwasan ni CS. Ako, akala ko tunay na journalist. Eh, nakipagsagutan ako. Eh, dahil Pilipino, eh, inaagrabyado nila yung Pilipinas, di natural, sasagutin ko.
lalaban tayo. Hindi tayo papayag na api-apihin.
Eh, anyway, minabuti namin na mag video dito kasi kumakalat sa WeChat ang mga karumal-dumal na ginagawa nila. No? Ganyang kababaw mag-isip itong China, imbis na mag-engage, binabastos ang mga proseso na ganito.